Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga mag-aaral. Ako si Binibining Sarah Jane J. Ampo, ang inyong magiging guro sa asignaturang Pilipino sa Piling Larangan. Bago tayo mag-umpisa, kayo'y aking tatanungin, handa na ba kayo matuto sa araw na ito? O di kaya'y kumain na kayo? Para sa araw na ito, ating pag-uusapan ang pagsulat ng synthesis. Mga kasanayang pampagkatuto. Naiisa-isa ang mga hakbang na dapat sundin sa pagsisintesis. Natutukoy ang mahalagang impormasyong nabasa o napakinggan upang makabuo ng synthesis. Nakasusulat ng sariling synthesis mula sa iba't ibang hanguan. Pagsulat ng synthesis. Ang nilalaman ng ating aralin ay ang mga sumusunod. Una, kahulugan ng synthesis. Ikalawa, mga anyo ng synthesis. Ikatlo, mga dapat isaalang-alang, hakbang at mga teknik sa pagsulat ng synthesis. Ngayon, dadako na tayo sa kahulugan ng synthesis. Nagsimula sa salitang Griego na syntetenai na ang ibig sabihin ay put together o combine, ayon kay Harper 2016. Ang synthesis ay tumutukoy sa ebalwasyon ng mga inilatag na teorya na ginamit bilang saligan sa ginawang pag-aaral. Ito ang pagsama-sama ng iba't ibang mga akda upang makabuo ng isang akdang nakapag-uugnay sa nilalaman ng mga ito. Sa makatuwid, ito ay isang sulating maayos at malinaw na nagdurugtong sa mga ideya mula sa maraming sangguniang ginagamit ang sariling pananalita ng sumulat ayon kay Warwick 2011. Sa pinakabatayang antas, ang synthesis ay pagsama ng dalawa o higit pang buod. Ito ang paggawa ng koneksyon sa pagitan ng dalawa o higit pang akda o sulatin. Anyo ng synthesis. Una, nagpapaliwanag o explanatory. Naglalayong tulungan ang nagbabasa o nakikinig na lalong maunawaan ang mga bagay na tinatalakay. Gumagamit ng deskripsyon o mapaglalarawan na muling bumubuo sa isang paksa. Naglalayon itong mailahad ang mga detalye at katotohanan sa isang paraang objektibo. Ipinaliliwanag ang paksa sa pamamagitan ng paghahatid sa paksa sa kanyang mga bahagi at inilalahad ito sa isang malinaw at maayos na pamamaraan. Ikalawa, argumentatibo o argumentative. Layuning maglahad ng pananaw ng sumusulat nito. Sinusuportahan ang mga pananaw na ito ng katotohanang impormasyon na hango sa iba't ibang mga sanggunian na nailahad sa paraang lohikal. Karaniwang pinupunto ng pagtalakay sa ganitong anyo ng synthesis ang katotohanan, halaga o kaakmaan ng mga isyu at impormasyong kaakibat ng paksa.
Argumentatibo. Ibig sabihin nito ay pagpapahayag ng sariling opinyon at makatotohanan na nakaayon sa mga ebidensya. Uri ng synthesis. Una, background synthesis. Isang uri ng synthesis na nangangailangang pagsama-samahin ng mga sanlikhang impormasyon ukol sa isang paksa at karaniwang itong inaayos ayon sa tema at hindi naayon sa sanggunian. Ikalawa, thesis-driven synthesis. Halos katulad ng background synthesis, ngunit nagkakaiba lamang sila sa pagtutuon sapagkat sa ganitong uri ng synthesis, hindi lamang simpleng pagpapakilala at paglalahad ng paksa ang kailangan, kundi ang malinaw na pag-uugnay ng mga punto sa thesis ng sulatin. Synthesis for the literature, ginagamit ito sa mga sulating pananaliksik, kadalasang kahingian ng mga sulating pananaliksik ang pagbabalik tanaw o pag-review sa paksa. Karaniwang isinasaayos ang sulatin batay sa mga sanggunian, ngunit maaari namang ayusin ito batay sa paksa. Mga dapat isaalang-alang sa pagsulat ng synthesis. Una, tamang impormasyon mula sa pinaghanguan o sanggunian. Ikalawa, organisasyon ng teksto. Ikatlo, napagtitibay ang nilalaman at napapailalim ang pag-unawa ng nagbabasa. Kung ang isinulat na synthesis ay kakitaan ng katangiang ito, masasabing mahusay ang pagkakasulat nito. Bilang isang nagsisimulang manunulat, isang mahalagang bagay na dapat sanayin ang pagtaya sa isinusulat kung nakasusunod ito sa pamantayan at katangiang dapat taglayin ng isang mahusay na sulatin. Sa ganitong pamamaraan, mapapanatili ang kalidad ng nagawang sulatin tulad ng buod, synthesis at iba pa. Mga hakbang sa pagsulat ng synthesis. Una, linawin ang layunin. Una sa lahat, mahalagang maging malinaw ang tunguhin ng pagsulat ng synthesis. Dapat masagot ng tanong na kung bakit ito susulatin. Sa madaling sabi, para saan ba ito? Kung malinaw ang layunin sa pagsulat, mapagdesisyonan mabuti ang anyo at uri ng synthesis na buuin at dahil dito magagampanan ng sulatin ang kanyang layunin. Ikalawa, pumili ng mga naaayong sanggunian batay sa layunin at basahin ng mabuti ang mga ito. Kung malinaw ang layunin ng pagsulat ng synthesis, magiging madali ang pagpili at paghahanap ng mga sanggunian para mabuo ito. Mas madali rin niyang matutukoy kung akma ang akdang nahanap para maging sanggunian. Ikatlo, buuin ang thesis. Tiyakin ang thesis ng synthesis na gagawin. Ito ang pangunahing ideya ng isusulat. Ihayag ito gamit ang buong pangungusap. Dapat naglalaman ang thesis na ito ng ideya ukol sa paksa at ang paninindigan ukol dito. Ikaapat, bumuo ng plano sa organisasyon ng sulatin.
Kasama sa mga teknik na ito ay ang pagbubuod, paggamit ng halimbawa o ilustrasyon, pagdadahilan, strawman technique, konsensyon, o comparison at contrast. At ang balangkas na ito ay nakaayon sa iba't ibang teknik sa pagdevelop ng synthesis. Ikalima, isulat ang unang borador. Gamit ang napiling teknik, isulat ang unang borador ng synthesis, tandaan lamang na maging flexible sa sarili. Bagamat may mga nakaplanong balangkas, kung mapagtatantong may mahalagang pagbabago na dapat gawin sa balangkas ay dapat ipagpatuloy ito upang maisama ang mga puntong nais pang matalakay. Ika-anim, lista ang mga sanggunian. Gamit ang format na piniprescribe ng guro, ilista at ayusin ang mga ginamit na sanggunian. Isang mahalagang kasanayan na binibigyang pagkilala ang anumang akda o sinumang autor na pinaghanguan ng impormasyon sa ginawang akademikong sulatin. At ikapito, rebisahin ang synthesis. Basahin muli ang synthesis at tukuyin ang mga kahinaan nito. Hanapin ang mga kamalian sa pagsulat at higit sa lahat, ang mga kamalian sa detalye. Isulat muli ang synthesis para maisama ang mga nakitang punto na dapat baguhin. Ikawalo, isulat ang pinal na synthesis. Mula rebisadong borador, maisusulat na ang pinal na synthesis. Teknik sa pagdevelop ng synthesis. Una, pagbubuod. Ang pagbubuod at pinakasimple at di komplikadong paraan ng pagsulat ng synthesis. Dito, binubuod lamang ang mga hanguan at inaayos ang paglalahad sa paraang lohikal. Bagamat pinakasimple ito, maaaring gawing sopistikado ang teknik upang maihayag ang mga impormasyong dapat malaman ng nagbabasa. Ikalawa, pagbibigay ng halimbawa o paggamit ng ilustrasyon. Ito ay magandang teknik na ginagamit sa pamamagitan ng pagtukoy ng isang partikular na halimbawa, inilalahad sa isang sanggunian o isang ilustrasyon na ginagamit dito. Ikatlo, pagdadahilan. Sa teknik na ito, inihahayag ang thesis at iniisa-isa ang mga dahilan kung bakit ito ay totoo o mahalaga. Ginagawa ito sa pamamagitan ng paglalahad ng mga impormasyon at detalyeng sumusuporta sa panindigang inihaharap. Kaapat, comparison at contrast. Sa comparison at contrast, dito nihimay-himay ang pagkakatulad at pagkakaiba ng mga akda o sanggunian. Sa comparison at contrast, nagkakaroon ng iba't ibang mukha ng pagsusuri na lalong nagpapalinaw sa kabuuan ng mga pinaugnay na akda. Ikalima, strawman technique.
Isang di pangkaraniwang teknik ang strawman. Sa teknik na ito, inilalahad ang isang argumentong kontra-thesis ngunit sinesegundahan agad ito ng paglalahad sa kahinaan ng nasabing argumento. Sa paraang ito, ang kontra-thesis ay sisirain din at ipapawalang saysay. Ika-6, konsensyon. Maisasama rin dito ang konsensyon kung saan tinatanggap ang salungat na pananaw tulad ng strawman. Ang tanging kaibahan nito, hindi pinapawalang saysay ang kasalungat ng argumento ng thesis, subalit ipinapaliwanag na mahina ito at ang paninindigan ang siyang malakas at katanggap-tanggap. Sana ay naging malinaw sa inyo ang ating aralin. Bago matapos ang video na ito, subscribe ka na sa aking channel at i-click mo na ang notification bell para updated ka sa mga lesson na aking i-upload. Hanggang sa susunod na pag-aaral, paalam!